Magandang hapon mga idol. For today's video mga idol. For today's video mga idol. Ayan mga idol. Sasaing ako mga idol. Dito lang mga idol sa mga kahoy mga idol kasi masarap magsaing mga idol pag ano eh. Sa kahoy mga idol. Sa kahoy magsasaing mga idol yan oh. Yan. Kasi mas gusto ko pa yung sa kahoy talaga magsasaing mga idol. Mabango yung kanin mga idol. Yan mga idol, kumakahoy ko mga idol, pundo mga idol kasi magtatagulan na mga idol yan oh. Ayan mga idol, yan oh. Ayan. Umuulan na naman mga idol. Yan oh, umuulan na naman mga idol oh. Yan oh. Malakas na naman yung hangin. Yan oh. Yan. Masarap kasi yung kahoy talaga mga idol, yung magsaing ka mga idol. Yan oh. Tapos mga tanim ko mga idol, mga alugbati mga idol. Ayan oh, mga idol. Ayan mga idol, alugbati. Gulay-gulay mga idol. Bayabas mga idol. Yan o mga idol. Ayan. Eh, siyempre mga idol, meron din akong alagang manok mga idol. Ayan o. Ayan mga idol. Ayan, alaga kong manok mga idol. Ayan. At uh, paano mga idol, pang ulam-ulam mga idol.
Classic riffs and country beats, pop and folk that move your feet. Rock Rockin' Friday is where you'll be.
Ampalaya mga idol. Ampalaya.
Feel the music, wild and free.
Ampalaya.
Eagle F M ninety-five point five, for the love of music.
May tanglad mga idol. Yan, mga tanglad mga idol. Yan, tanglad.
Eagle F M ninety-five point five. For the love of music.
Talong. Yan, talong mga idol oh. So medyo madamo na mga idol kasi ano, maulan-ulan na kasi kaya mga bilis duma dumami yung damo. Sili mga idol oh, yan oh, gabi. Yan mga idol, mga gabi. Kasi gusto ko talaga mga idol yung magtanim-tanim. Paano mayroon naman magulay. Ayan. Ayan mga idol. Tsaka may alaga pa akong bibi mga idol. Papakita ko sa inyo mga idol. Bibi mga idol. Dito mga idol, wala. Nagtatago mga idol. Nagtatago yung bibi. Talong mga idol, mayroon din talong. Ito mga idol, talong. Ayan oh, mga idol. Ayan. Ito mga idol, oh, may mga bunga na siya mga idol. Yan. Bayabas mga idol, mga hinog na mga idol. Ito mga idol oh. Yan, bayabas oh. Yan oh. Yan, bayabas oh. Nagka pumunta na naman to dito yung mga bata. Ubos na naman tong mga bunga ng bayabas mga idol. Kasi may maraming pupunta dito ng mga bata.
Ayan mga idol. Dito ko lang ilalagay itong bayabas ko. Kasi pag dumating yung mga bata mamaya pupunta dito, ibigay ko yan sa kanila mga idol. Ayan mga idol, malapit na maluto mga idol ang sinasaing ko. Ayan mga idol. Sarap kasi magsaing talaga sa kahoy. Ay, mayroon nga, mayroon nga kaming ano, gasol mga idol. Di ko na pinapakargahan kasi napakarami naman kahoy dito. Maganda pa yung magkakahoy kaysa yung bibili ng gasol, yung kamahal-mahal ng gasol. Ang malaking tangke ngayon mga idol, eight hundred. Ang maliit, three hundred. O, pero mo. Hindi ka kahoy ko na lang mga idol. Ayan mga idol. Nakaawa ng Diyos, nakabawi-bawi na rin yung mga saging ko mga idol kasi umulan-ulan mga idol. Yan o. Ayan. Ayan mga idol oh. Ayan. Umulan-ulan na kasi kaya yun, nakabawi-bawi na sila mga idol. Ito mga idol. Ito mga idol, pagka nagtanim ka nito mga idol, bihira ka lang tumabuhayan mga idol. Swerte mo lang to pagka buhayan ka nito. Miracle to mga idol, mabisa rin to sa panggagamot sa katawan mga idol. So, ayan. Miracle. Ayan mga idol. Mabisa lang, ano lang yan. Swerte-swerte mo lang yan mga idol pagka ikaw nabuhayan daw. Ika nga nila, basta ikaw ang mabuhayan yan, swerte ka daw. Yan ang sabi nila dito. Hanggang dito na lang video ko mga idol. Bye bye. God bless. Love you. Ingat kayo lahat.